يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, una sa lahat ako nagpapasalamat, pupuri at tumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating aalamin ang kahigitan ng tinatawag nating Laylatul Qadr, na kung saan ang hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inulat na sinabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Abi Hurairah, "Man qama Laylatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Sino man ang magtayo ng pagdarasal sa gabi ng tadhana o sa Laylatul Qadr, imanan wa ihtisaban, na may buong pananampalataya, paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at ihtisaban, naghahangad siya ng gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala. So wala siyang ibang hinahangad dito sa kanyang ginagawang pagsamba, kundi ang kalugdan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala at gantimpalaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang ginagawang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang ibibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Papatawarin para sa kanya ang kanyang mga naunang kasalanan. At alam natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang Laylatul Qadr ay higit na mainam sa ibang mga gabi, na kung saan ang gabing ito ay katumbas ng 1,000 buwan. 1,000 buwan na iyong ginagawang pagsamba, makukuha mo ang gantimpala nito sa isang gabi lang. At ito ay ang tinatawag na Laylatul Qadr, ang gabi ng tadhana. So dito sa hadith mga kapatid sa pananampalatayang Islam na naiulat ni Abi Hurairah radiyallahu anhu, pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung gaano kahigit o kung gaano yung kainaman na maidudulot sa iyo ng gabi ng tadhana. At kabilang dito ay ang mapatawad para sa iyo ang iyong mga naunang kasalanan. At sabi dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam mula sa banal na Quran na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Laylatul Qadri khairun min alfi shahr. Ang gabi ng tadhana o Laylatul Qadr ay higit na mainam kaysa sa 1,000 buwan. Ano ang nangyayari sa gabing ito? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Bumababa ang mga anghel. Hindi ibig sabihin na sa gabi lang nito bumababa yung mga anghel, kundi ang ibig sabihin dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Na sa gabing ito, gabi ng Laylat Tadhana o yung Laylatul Qadr, sa gabing ito ay mas dumadami ang mga anghel na bumababa mula sa kalangitan. At sila ay kasabay ng pagbaba din ng tinatawag nating habag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya dito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating isipin, ang pagbaba ng mga anghel lamang sapat na para tayo ay mamangha, tayo ay maging magalak o maging masaya sa mga pangyayaring ito. Pagbaba pa lamang ng anghel mula sa kalangitan ay magiging masaya na tayo. Paano pa kaya kung ibababa para sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang habag at ang kanyang mga biyaya? So gaano kainam ang iyong mararamdaman o kung gaano kasaya ang iyong mararamdaman kung ito ay ibinaba para sa iyo, na ikaw ay gumagawa ng pagsamba, gumagawa ng pag-alala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagbabasa ng Quran at kung ano pa mang mga gawaing pagsamba na ginagawa mo alang-alang at para lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papatawarin para sa iyong kasalanan at igagawad para sa iyo ang gantimpala na gantimpala ang higit pa sa 1,000 buwan. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa gabi na ito ay dapat natin itong subaybayan, dapat natin itong hintayin at atin itong abangan sa pamamagitan ng pananatili natin sa masjid sa huling 10 araw o sabihin natin sa mga gabi ng huling 10 araw ng buwan ng Ramadan. Ating pagsikapan na tayo ay kabilang sa mga taong gumagawa ng pagsamba, kabilang sa mga taong umaalala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa gabing ito at gumagawa ng kabutihan nang sa ganon ay makamtan natin ang gantimpala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na higit pa sa 1,000 buwan. At inshallah mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral, ang hadith na ito. At hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.